Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 41 minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Suportado po ng Kongreso ang naging pasya ng Korte Suprema hinggil sa Maharlika Investment Fund. Bagamat hindi naglabas ng temporary restraining order ang SC, pinagkokomento naman ang Senado at Kamara kasama na ang tanggapan ng Pangulo hinggil sa isang petisyon. Ayon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, makakaasa ang SC sa kooperasyon ng Senado sa usapin ng MIF. Binigyang diin pa ng senador na ito ay bahagi ng judicial process. Dagdag pa ni House Speaker Martin Romualdez, nirerespeto ng Kamara ang naging utos ng Korte Suprema sa kanila at magsusumite sila ng komento sa loob ng 10 araw. Ipinunto na ni Romualdez na tumalima sila sa proseso ng paglikha ng batas at lagi nilang isinasaisip ang kapakanan ng publiko.
Newsline.